Hi guys, hari na naman kami ng kalsada. <laughs>
Walang mga amo ngayon.
Hayahay ang mga kunya ngayon.
Yung tatlo yung ano.
Kaya one week walang amo. Ha?
Siguro magkakapatid to.
Saan?
Yan.
Oo, parehas lang ang design. Ay, oo. Tatlong building. Tigdalawang palapag. Oh, bahay na naman guys, oh. Ang lalaking bahay. In-explore namin yung Nad Al Sheba. Naglalakad kami. Dala exercise na din. Ah, galing yan sa simbahan.
Mm.
Ang oras dito, alas sais na ng hapon. Lalakaran na yun papuntang ano, Burj Khalifa.
Lakarin natin.
<laughs> Lakarin namin guys kung makakarating siguro tayo dyan.
Kala mo maano yan ha.
Ay, yung nakikita lang eh. <laughs>
Laki ng bahay oh.
Alas salam. Ang laki ng bahay oh. Tignan nyo. Ang ganda, malapalasyo. Daan tayo ng ano, bakala. Na-explore namin yung paligid. Ay, nakakatakot pa dito, no?
Bakante pa.
Marami pong bakante. Hmm.
Sa likod niyan, Maidan na yan.
Explore kami dito sa Nad Al Sheba, guys. Galakad-lakad lang. <laughs> Akala mo mga sito. <laughs> Sa unahan dyan, ano, di ba dyan yung ano?
Ha?
Bakala?
Ayan oh.
Oh, yun. Bakala, guys.
Bili natin.
Bili tayong ice cream.
Ice cream.
<laughs> Pampadagdag na. Hindi man malamig masyado, no? Ito din, malapalasyo din. Hindi pa natapos. Design. Design ng mga bahay na dito, mga bato.
Kaibang mga design.
Lalakad-lakad kami, kaya wala kaming magawa. Na-explore namin yung Nad Al Sheba para masweet to. <laughs> Yan, modern house din. Maganda ng mga bahay nila dito, guys. Diyos ko.
Ilan kaya Pinay dyan?
Pero karamihan ngayon, parang hindi na sila nag-ano ng Pinay, no?
Pasaway mga Pinay.
Malaki na kasi ulo ng mga Pinay.
Marami nang alam ang mga Pinay. Kaya hindi na nila maloko-loko. Marunong pa sa mga amo. <laughs> Kunting maliwanag dyan ta.
Buhangin eh.
Ano kaya yun dyan? Site yata.
Ginagawang site, ginagawang ano, bahay.
Ah, ayan oh, yung ano. Plan.
Design ng mga ano.
Board plan. Sus, next year, marami ng bahay dito. Halos lahat mayroon. Mga bakante dito, ginagawa na no. Ito pa, bakante pa. Ilang bahay pa to dito. Pero isa lang siguro may-ari nito no. Ay, nandun yung bakala ta.
Ano?
Sa ibang direction tayo. <laughs> Ito, Triandanas oh. Medyo malamig na dito pero sa ano, sa Riyadh daw ngayon, sabi ng pinsan ko. Sobrang lamig daw doon.
Dito hindi masyado mo.
Sabi ko lagi naman talaga doon. Doon ako sa Riyadh. Pag ganitong season, December, grabe tiglamig. Pag nagjo-duty kami, usok-usok talaga yung bunganga mo. <laughs> Reklamo kami minsan, pinapawalis kami sa ano, labas. Ang lamig.
Sa araw?
Ha?
Sa araw?
Oh. Nag-duty kami ng ano, alas otso hanggang ano, four hours yan. eight, nine, ten, eleven, twelve, alas dose. Tapos babalik kami ng ano, mga alauna. Tapos kakain kami niyan. Matutulog konti. Pag alas tres, balik na naman kami in duty. Ibang ano na naman, ibang bahay. four hours din. three, four, five, six, seven. Hanggang seven o'clock. So, uwi kami ng ano, nga nine na. Magluluto pa, maglalaba. Magsisilpon pa. Alas dose na makakatulog.
Punta pa sa Bakala?
Saan tayo? Dito na tayo?
Bakala malayo.
Ano? Ano, ano na tayo? Balik na tayo?
Saan?
Doon sa park.
Eh, tayo ikot.
Ang tara. <laughs> Ah, ito parang ano, kakaiba, bahay ba yan? May ano, hindi bahay.
Ah. Ha?
Hindi siya bahay. Parang, explore kami dyan. Guys, oh. Gabi na.
Modern house.
Modern house na yung mga ano. Kala mo nasa Quezon City ka na. Oh, magkatabi-tabi na yan, oh.
White.
Ang ganda ting
White Palace.
White Palace ng U A E. Bago. Bagong ano lang. Bagong gawa. Wala pa ang mga halaman. Siguro kalilipat lang yun.
Parang wala man tao. Sarado pa mga ilaw.
Oo nga.
Ah, meron na.
Mayroon doon sa kabila. Oh. Ganda guys, no? Malapalas yung mga tahanan. Oh, dito highway na tao. Dito pa tayo doon.
Hindi.
Doon. <laughs> Uy, highway na oh. <laughs> Doon sana kami nakakarating. Ah, mayroon din dito ang R T C. Kagaya doon. Ibig sabihin, highway din to. Hmm.
May dyan, te.
Magiging highway din. Dito tayo doon.
Ha? Ano na, mga lalaki na doon. Oh.
Marami yata lalaki. Saan na tayo? Dito.
Madaanan natin yung bahay nila ni ano.
Ni?
Ni Sef at saka ni Musa.
Sep. Dito na tayo.
Ha?
Dito na tayo. Nga lang, nag-ikot lang kami. Tingnan mo yung design nila tao. No? May bus na dito dumadaan.
Trabahador yan.
Ha?
Trabahador.
Trabahador. Highway to dito. Gagawin to ditong highway, no? Kagaya doon sa kabila.
Ano kaya yan dyan, Teo?
Yan yata yung ano.
Parang dyan yata yung racing ng kabayo.
Oo. Diba yung may ilaw pagkagabi? Pag may ano.
Din, doon pa yun.
Doon pa yun?
Hmm.
Diretso pa doon?
Parang mga bahay man. Ay, parang factory. May iksi lang yung bahay.
Punta tayo dun sa ano, oh.
Ha? Saan?
Sa dulo.
Sa dulo? Saan doon? Gasolinahan? Sa Inok?